Good afternoon, mga kaawan. Nandito naman tayo, no? So, prepare natin ulit ating mga gamit, no? Baka matuloy bukas ang ating customer, no? So, ayan. So, may tutorial tayo, mga kaawan, no? So, prepare muna tayo yung ating ano, no? Yung ating pangtagos, no? Para bukas, no, ng umaga, no? Para hindi na tayo magkaka sa bukas ng umaga. Pag natuloy ang ating customer, mas maganda, no? Para makalapaglagay tayo, no? So, hasa tayo ulit. Yan, yun lang naman lagi yan. Para hindi siya pupurol. Yan, ganun lang. Tutulisin lang natin, no? So, pagkatapos maghasa, meron akong tutorial, no? May tutorial ako sa inyo, mga kaawan. Lihis sa paglagay ng agimat, no? Pero agimat din yun, no? Pero yun nga lang, nasa labas siya. So, may demo natin. Tapos natin ito matutulis. Tulisin na natin. Sa tulis, yun, i-demo ko sa inyo yung isang agimat na pang regular lang. So, may nagtanong kanina, no? Mga 5'9" sila, mga 5'9" SG. So, kuha natin SG, no? So, yan, yung mga SG dyan, no? Dito. Palagay na kayo ng agimat. Yung mga SG natin, mga 5'9" natin dyan, no? Pwede tayo dito, no? Tawag lang tayo, no, sa atin, no? Magpapa-schedule mga SG natin, no? Para dadami tayo. Marami na rin tayo nalagyan.
So, hindi lang SG, kung sino ka pa, pwede. Pwede, pwede dito. Welcome na welcome po, no? So, ano, welcome na welcome tayo sa pagpalagay ng agimat. Ma-SG man, ma-5'9" o hindi siya 5'9". Kung anong klaseng tao ka man, yan. Mabilis lang po ang ating paglalagay, no? Hindi po matagal. Hindi po natin pinapatagal ang paglalagay natin, no? Pag tayo naglalagay. So ngayon, hinasa ko to dahil baka bukas matuloy ang ating customer, no? Para nakahanda na lang to. Bababad ko na to ngayong gabi. Pantagos, babad sa mainit, tapos sa alcohol. Para pagdating bukas, nakaprepare tayo, no? Yan, huwag kayo matakot, no? Kasi wala naman dapat kayo ikatakot dahil may anesthesia naman po. Yan. Ganun lang pagtulis. So, okay na nga yan, no? Bilis lang. Sige, ha. Hagurin pa natin ng konti. Konting hagod. Ayan, konting hagod lang. Ayan. Hagod ng konti. Tulis na, no? Yan. Tapos na. Tulis na matulis na to. So, lagyan natin ng alcohol, no? Yan. Yan. Tulis na tulis na po siya, no? Ayan, di po delikado ang ugat nito, no? Kasi nga, wala naman talim to. Tulis lang siya. Balat lang ang tinatagos natin yan. Kaya hindi siya nadadali ang ugat kasi nga, hindi naman siya talim, tulis lang. Yan, matulis na matulis na po. Tumba. Kinaya dahil sa matigas, tumba pa. So yan, may didemo ako, no, mga kaawa, no. So ito is, ano, siguro yung iba sa atin na, ano to, pamilyar na to, no? Na mga gumagamit ng iba nito, no?
Yan. Yan po is pilik mata ng kambing, no? So, ayan. May mga pamilyar siguro ang iba dito, no? Dito. So, ayan po. Yan. Yan. Paano nga ba nilalagay ito, no? Yung pilik mata ng kambing. So, ito. Pero, mas ano pa rin ang ganito, no? Mas effective pa rin ang ganito, no? Yung tinatanim ng balat, pagbubulitas, kung tawagin. Ito naman is okay rin naman. Pero ito kasi nasa loob ng balat kaya mas okay. Nagulong ito. Parang pangdagdag na rin. Eh, kung mayroon ka pang ganito, tapos nilagyan mo yung ulo mo ng ganito, patay na, nayari na. Naloko na si Inday Badiday. So, ayan mga ano, so yan, pilik mata. Pilik mata ng kambing yan, no? Ayan, yan ang butas. So, sa ulo na nalagay ang singsing. So, paano nga ba ito paggamit nito, no? So, ngayon mga kaawa, no, eh, ang paggamit nito is, kasi pag hindi mo to, ano yan, ang paggamit nito, bago nyo i-ano sa ulo, singsing, is dapat po is ibabad nyo po muna ng maligamgam na tubig, no? Huwag nyo rin patagalin, saglit lang. Na tapos, pakiramdaman mo, kasi pag binabad sa mainit na tubig ito, mga gilid-gilid is lalambot po yan. Para hindi po masakit sa iyo at saka sa partner mo, no? So, yun ang purpose mo, bakit babasain mo muna bago mo isuksok doon sa ulo, no? Sa singsing. Kumbaga ito yung ulo. Pasok mo ng ganyan, no, di ba? Pero ito di pa kakasya kasi nga matigas to. Pero yung ulo nito, kasi napipihit naman ang ulo niyan. Nakapasok lang dito sa loob yan, no? Sa ulo dito sa leeg. Kaya binababad sa init para malambot siya. Hindi magasgas yung ari mo at saka sa babae, no? So, ayan po. Init mo. Binabad mainit. Huwag mo patagalin. Ano mo lang kung malambot na. Tapos pag malambot na, saka mo siya ilagay sa ulo. Lalagay mo siyang gano'n, no? Yan, singsing na yan, no? Ganyan yan. Nakapasok ng gano'n yan, no, sa loob. Saka maganda rin po siya, hindi lang siya purpose sa pakiliti, kundi panlinis rin sa loob. Kasi pag tinanggal mo na 'to galing sa loob is marami po din siyang dumi na lumalabas. Parang nililinis niya ang loob, nabrabras niya. Yung mga dumi-dumi sa loob ng ari ng babae is nalilinis siya. Naiipon dito, pagtanggal mo, marami dito, nalilinis siya. So maganda rin pala siya panlinis, no? Dual purpose siya, pangkiliti, tapos panlinis na sa loob ng ari ng babae, no? Yan. Kita niyo yan?
So ayan mga kaawan, no? So okay rin to. Panlinis rin siya. Parang binabrush niya loob pag naglagay mga ari mo. So ayan lang. Kiliti din siya sa yan ang paglagay, yun lang mga kaawan. So yan, gagamit din kayo nito. So ibabad nyo muna sa maligamgam na tubig kahit saglit lang para lumambot bago isingsing sa ulo ng iyong mga ari, no? So, maraming salamat at magandang hapon sa atin lahat, mga kawan. Minsan natin maka-upload pero mag-upload pa rin tayo isa-isa. So naka-prepare naman ang aking mga gamit mo. Ayan na, kompleto. Alcohol, panglagay ng bolitas ito. So may bita rin tayo. Ito, ano, agua oxinada, anesthesia, at saka panglagay. Ating pangtusok is matulis naman na. Pantahi, nandito na rin. So meron tayong betadine. Ayan. So ayan, no. So ano ito anesthesia natin. So ayan. So naka-prepared na tayo. Bukas kung if ever ito makakagawa siya, at least nakahanda yung ating gamit. Pagdating niya dun sa labasan is susunduin na natin, no? So ayan. Inuulit ko po, no? Yun, sa may mga history <laughs> ulit. May takot na takot sa dugo nung tinuli kayo, bata pa kayo, or takot kayo na sa sugat. So huwag niyo na po ituloy, no? Yun lang, huwag niyo itutuloy. Huwag na tayo mangarap kasi siyempre may history kayo. Hanggang ngayon, paglaki nyo, nasa inyo pa rin yan. So ayan, para hindi tayo parehas maabala, no? So ayan, maraming salamat mga kaawan. So ayan, yung mga gustong palagay, no? So ilalagay ko dyan yung number ko dyan. So ito naman, maganda rin to, pilik mata ng kambing. So ayan mga kaawan, maraming salamat. Prepare na tayo para bukas. So ayan, hintayin na lang natin bukas kung matuloy o hindi man naman, okay lang din naman, no? So trabaho naman tayo. So available lang tayo tuwing Sabado at Linggo lang, no? Kasi may trabaho tayo Lunes hanggang Biyernes. So Sabado lang, Linggo tayo bakante. So ayan, yung mga gusto, Sabado Linggo lang po ako bakante, no? Doon na kayo sa akin magpa-schedule kasi yun lang yung available natin na araw. So dalawang araw po yung available ko na yun, no? So maliban na lang po kung ano, no? Kung dapat pa-schedule talaga kayo para kasi minsan nagplano ako na ano na Sabado Linggo wala akong pasok. So parang gusto kong pumunta ng Navotas or Malabon. So kuha ako ng mga isda doon at ilalako ko, no? Maglalako ako ng isda, no? So sayang naman yung araw, no? Sabado. Pero kung may magpa-schedule sa akin Sabado Linggo is hindi na tayo magbibenta, no?
So, para na malagyan natin yung mga gustong palagay, no? So ayan. Pero kung wala naman, so magbibinta tayo ng isda, no? Sayang naman yung oras. May ulam na tayo, may binta pa tayo, napatubo pa, no? So ayan mga kawan, maraming salamat at God bless sa ating lahat. So lalagay yung contact number ko dyan, yung mga gustong palagay. So ayan, contact lang po ako, no, or sa magpapa-schedule. Maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat. God bless.